Kawawa naman. Dito kayo nilagay? Hala, eh, paano pag umulan ng malakas? Kawawa naman kayo. Paano na lang pag umulan na malakas? Hindi basang-basa kayo. Basa na nga kayo dyan, oh. Kawawa naman. Hindi man lang kayo lagyan ng sapin na, ano, pang protection. Nilagay lang kayo dyan. Minumuta na sila. Oh, isa. Isa na lang ang <laughs> nakabukas na mata. Kawawa naman. Oh, ito, wala nang mata. Kapikit na sa sipon. Kawawa naman sila. Ikaw ba yung mama? Ito, oh. Binilan kita ng isda mo. Wala ka pang kain, sigurado yan. Isang pritong isda, 40 pesos na. Kain ka lang, ha. Yan na, kainin mo na yan. Para may pampagatas ka sa anak mo. Okay. You're welcome. Nagpasalamat siya. Sige na, kainin mo na. Kainin mo na yan. Sige na. Kainin mo na to. Sige na, ah. Papasalamat siya. Okay na, okay na. Para may pampadede ka sa anak mo. Kain ka na. Kain na, baby. Psst.